Ang dating ikot ng mundo, ang gusto ko ako lagi na lang sa piling mo. Paminsan-minsan ang alaala nagbabalik, at aaminin ko hanggang ngayon kita'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ako kahit paminsan, minsan lang. Di naiisip itong damdamin, larawan mo, at para bang nandyan ka na sa aking tabi. Hinihiling ko na kahit asan ka man ngayon, isipin mo ako kahit kung makikita tayo muli, ayoko na. At di naman na at ngayong tapos na tayo ng iyong, kaya huwag kang mangangamba, hindi ako aasang magkita man tayo muli. Hindi na tayo aabot. Signal na eh. Signal, signal. Ako, alam mo ba sinta? Yan ba pag-ibig ko nagmamahal sa'yo? Hindi ito magbabago. Ang pag-ibig ko sa'yo, sinang takbo ng buhay ko, mananatili ito at hindi magbabago. Oh, and the star, you are the reason, just to give me better time, just to give me look in this time. To love me one again, it is the turn, in the time, to the turn in your heart. Just I can't to strength. Because you love to love again, you give me third. Just you give me better time, it's your heart. Just you need to stand. Because you love to love again. Oh yeah. One day in the middle of the night, no more is the night tomorrow. <laughs> I said, hey, I, hey, I said, hey, eye of the tiger, ding, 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 ding. Eye of the tiger. Yan po, ang ganda ng kalsada, maluwang, wala masyadong car. <laughs> Ayan. Yung sasakyan na sinusundan natin, ayan, ang layo. Sa iyong ngiti, ako'y nakangiti. Sa iyong panga, ako'y nakapanga. Sa iyong tabi, sa iyong tabi. Sa